Mawid na tayo sa ano, Shingo. Grabe oh. Wala akong makikita oh. Eh, oh. Sugoi. May kotse yata sa likod. Bawal to ah. Bawal lang magbike habang nag habang bawal mag-cellphone habang nagbabike. Pero malilate na tayo eh. Grabe oh. Grabe talaga oh. Hanggang, pang, hanggang sa trabaho ko ganito. Oh, di makita yung daanan oh. Andayo. Yun oh. Stop, look, and listen. And learn. Ala ka! Di ko makita. Di makita yung kasalubong. Diyan oh. Oh no. Ang lamig. Hey! <laughs> Grabe naman to. six thirty, six pa lang ng umaga. Ganito na. Lamig. Ito yung aking Mama Chari. Mama Chari. Grabe. Ito yung trabaho ko. Hey. Hey. Yan o. Tun, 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 tun. Ano tayo? Pasok na tayo. Bye-bye.